Sabi rito, at siya namatay na dahil sa ating lahat upang ay nangabubuhay sa huwag nang nangabuhay sa, sa kanyang sarili, kundi doon nangamatay dahil sa kanila at muling nabuhay. Kaya nga mula ngayon ay hindi na namin nakikilala sino, sino man ayon sa laman. Bagamat nakikilala namin si Kristo ayon sa laman, ngunit ngayon hindi na namin nakikilala siyang gayon. Kaya't kung sino man na kay Kristo, siya ay bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na, narito sila'y pawang naging bago. Bakit naging bago? Ano yung sabi doon, babala doon? Kung ang sino man na kay Kristo. Paano ba mapunta kay Kristo? Basahin natin dito. Sa Colossians three one fifteen, Colossians three one fifteen, sabi rito, kaya't yamang kayo muling binuhay na kasama ni Kristo. Bakit tayo naging kasama ni Kristo? Yung iba kasi ayaw makisama kay Kristo eh. No? Ano ba simbolo ng Kristo yung nabuhay siya? Sa relihiyon, parang namatay siya, para sa atin tapos na. Hindi. Pag ikaw ay hindi mo binibigyan sigla ang laman mo sa kasalanan, di ba, tinutukso ka ng laman mo. Magkasala. Kasi naramdaman natin yung tukol being tayo eh. Alam natin na araw-araw na may, may, may mga bagay tayo na, na, na tinutukso tayo araw-araw na nahuhu, nahulog o kaya gustong mahulog. Naramdaman natin na pwede na tayo magka, magka, mahulog. Halimbawa, nakapanood ka ng hindi magandang panoorin na hindi na galit, ay hindi na hindi na kalooban ng Panginoon, tapos tapos natututo ka na mag-control. Ay, ayoko yan. Yun, tagumpay ka doon. Tapos pag naakit ka na doon, tapos tapos natatatat na, nag-enjoy ka ba doon? Tapos bigla, bigla kang magbabasa ng salita ng Panginoon o ano, para kang may nawala. Maramdaman mo rin yun, alam, alam mo na ang espiritu ay doon malalaman na mayroon palang espiritu ng Diyos na nagigilty doon, na hindi mo lang binibigyang daan ang Diyos sa iyong buhay. Binabypass mo ang iyong theophany, binabypass mo ang Diyos.
Amen.
No? Sabi ng propeta, binabypass mo ang theophany. Hindi mo pinapakinggan ang tinig ng theophany mo. No? At at ang tinig ng diablo, ang, paano magsalita ang diablo? Panoorin mo yan. Maganda yan. Magandang pelikula yan. Panoorin mo yan. Ah, maganda yung ano, mga vlog nila. Mga, mga, mga ganun ba? Tapos sasabihin ng theophany mo, huwag mo papanoorin yan. Hindi maganda yan. Magbasa ka na lang. Double being. No? Ito yung sinasabi ng Biblia na na, na kaya't yamang kayo'y muling nabubuhay kasama ni Kristo. Paano kayo naging kasama ni Kristo? Pag si Kristo ay talagang banal, pipiliin yung mabuhay kasama ng banal. Paano mabuhay ng kasama ng banal? Kung ano yung kaisipan ng kabanalan. Kaya nga may kautusan eh.
No? Alam mong kaisipan ng kabanalan. Sinul- bagamat sinulat yan, hindi para pilitin mong sundin, kundi sumunod ka sa sampalatayanan mo. Ang pananampalataya mo doon sa nabasa mo, kaya ka nabago. Hindi mo na, hindi ka nabago dahil nabasa mo yun. Mahirapan ka nga, mapapagod ka lang. Kailangan mo sampalatayanan nyo na i- huwag mong ibabypass ang theophany mo.
Amen.
Kaya mo nasunod ang mga bagay ng kautusan na yon.
Amen.
Kasi sinampalatayanan mo ang may-ari ng salita. Ayun ang pinto. Ako'y kumakatok. Pagbuksan niyo ako. Sino man bumukas ay kasalong, makakasamang kasalo ko. Pag pumasok yun sa'yo, pag sinampalataya mo nun, subukan mong babad sa salita ng Panginoon. Tapos, subukan mo mag, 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 mag ano mang mga bagay na wala kang gana, di ba? Vice versa rin yun. O subukan mong gumawa ng mga, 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 mga bagay na uh, mga wala sa kapurihan ng Panginoon, mga nood mga bagay, o kaya mga mga makipagbarkada, o mga, mga ano mga bagay na yan, o manood ng sine, o ano mga bagay na yan, kung ano mga, mga, mga kalayawan sa laman na yan. At punta ka uli sa salita ng Panginoon, mararamdaman mo malaki na wala sa iyo. Para kang magmameditate, magme-meditate muna para makabalik sa salita ng Panginoon. Ibig sabihin, meron nagsasabi sa ating pagkatao na mali yon at tama yan, tama yan, mali yan. May dalawang taong nabubuhay sa iyo. Ang pagkataong espiritu at pagkataong laman. Ang walang laman makapasok sa kaharian ng Diyos, kaya naiiwan niya sa lupa. Kailangan mapalitan, isilang muli kay Kristo. Hindi para isilang muli ito, kundi yung espiritu ng Diyos. Para, para paano tayo isilang kay Kristo? Itong laman na to na may kasiraan o nabubuhay sa kasalanan, kupkupin na ng kaugalian ng espiritu. At hindi na siya nabubuhay sa kanyang sarili, kundi nabubuhay na kay Kristo.
Ika'y bumalik na sa salita, sundan mo kalooban niya, pagkat si Jesus siya ang daan at buong katotohanan. Ika'y bumalik na sa salita, at siya'y sambahin sa Espiritu at buong katotohanan. Ika'y bumalik na sa salita.